Nawala na.
Bilang isang deputized wildlife enforcement officer ng DENR, may kakayahan si Doc Nielsen na kumpiskahin ang anumang wildlife na nasa maling pangangalaga ninuman.
Sinira nila ito para makuha yung isang bayawak.
Bagamat walang militar na kasama, sa pagnanais na makita ang nawawalang monitor lizard, pinuntahan pa rin ng grupo ni Doc Nielsen si Aling Teresita.
Aling Teresita, yung isa tinakas. Pero walang magtutungkab nun eh. Kundi kasamahan din dito sa bahay. Yun yung
Eh paano po ay nainganyo lang din po kami at marami nga pong nagnegosyo na sa ganyan. Ay kami, ako din, nakiadaday lamang. At gawa nga ng mga buyer daw noon na gustong bumili hanggang sa picture-picture lang. Ay gusto naman ng mga holder, wala nang picture-picturean at bilihan na kaagad.
bayaran na.
Oh, maski murang halaga, ganoon.
Kakaiba ba yung itsurang isang nawala na yon?
Opo.
Anong itsura niya?
Sabi ko nga na, spotted yellow.
Spotted yellow. Hindi po namin pwedeng palagpasin yung ganito na meron kayong possession na isang hayop na napaka-importante bagong discover siya at hindi namin hahayaan na mapunta siya sa ganitong legal trade. Kagandahan dito, support. Support of the authorities is a very, very important formula. SOP po natin ang kumuha ng backup. So sana, pagdating natin doon, nandun na. Kundi, kakasuhan sila ng DENR. Ko, maraming salamat po, Aling Teresita, sa pakikisama po ninyo, no? Wow. Ito na po yung hinahanap nating species ng bitatawa. Kakaiba po yung patterns niya, no? I'm so amazed and nanginginig po <laughs> yung aking buong katawan dahil first time lang po natin nakakita ng ganito.
Ang Varanus bitatawa ay pangatlong uri ng bayawak na natuklasan na kasama sa tinatawag na Pandan Bayawak Group. Sila ay frugivorous na kumakain lamang ng prutas at mga bunga ng ilang puno. Matapos ang mapayapang kumpiskasyon sa mga bagong tuklas na monitor lizard na bitatawa, nasagip ito mula sa tangkang pagbebenta.
Ayan. So balak ko na lang gamutin sila sa base natin, sa home base natin para mas proper yung ating procedure na gagawin.
6.9. 64 inches ang haba nito. Pag bumula itong sugat na ito, ganun kagrabe yung infection niya, ha? Grabe yung kanyang infection. Tatanggalin ko na itong tali niya sa bewang. Medyo may amoy na siya. Grabe ang mga sugat na dinulot ng mga tali na yan, ha?
Kung hindi magagamot agad, maaaring ikamatay ng mga butaan ang kanilang mga sugat.
May nararamdaman pa siya sa lugar na ito. Kaya magandang sinyalis yan na vital pa yung mga laman dito. Nalulungkot ako dahil yung chances nila mag-survive ay, I have to be honest, hindi guaranteed na magsusurvive sila. Ganun kagrabe yung infection niya. Umuusok, umubula.